Dahil um, one month na tayo ngayon ang ating Quezon City branch. So one month anniversary na ng Diwata Pares Overload Quezon City branch. Kaya naman naisip ko, magbibigay ako ng mga bag. Tapos siguro magbibigay ako ng mga mga two sack of rice. Ipaparaffle na lang natin doon sa mga dumating, kumakain doon sa Diwata Pares Overload sa Quezon City branch, yung maabutan natin. Gagawa tayo ng gagawa tayo ng um, palaro doon. So ang price natin is tig isang sakong bigas, bali dalawang sakong bigas yung pwedeng manalo. Pag kumain ka mamaya dyan sa Diwata Pares Overload Quezon City branch. Tapos hindi lang yun guys. Naalala nyo pa ba, di ba? Mayroon akong mga bag. Mayroon tayong mga bag. Ito, Lamina bag. Ito, ganyan, di ba yung mga bag natin? Siyempre, ayan yung mga bag na mga personalized. May, may pangalan ko. So may pangalan ko yan guys. May mukha ko. Mayroong Diwata na nakalagay at saka siyempre picture ko. Magbibigay din ako sa inyo mamaya ng mga bag doon, doon sa mga kumakain. So, papakita ko sa inyo. Pero itong mga ipapamigay ko, wala siyang pangalan na Diwata. Pero nasa inyo na yun kung gusto nyong palagayan. So, I have heard Diwata. Diwata bags, marami to. Mga brand new. So, ipapamigay ito mamaya guys sa inyo. Nagkakahalaga pala ito ng one two one three. Depende yan sa size na gusto nyo. So, iba't ibang kulay. Ibibigay natin ito mamaya. Ayan yun yung pinakita ko sa inyo. Di ba gaganda? Ganitong kulay. Ayan. Mga brand new to guys ha. Abangan nyo to mamaya dyan sa Quezon City branch. Dahil, Diyos ko, sino kaya maswerteng mabibigyan natin. So, marami to. So, napakaswerte mamaya kasi.